So second day mga tropa. Yan mga tol. So umorder tayo ngayon ng pambubong at pangdingding na konti para sa ating uh, kulungan. So yan, may nakahapon na agad mga tropa. So ayan, inshallah matapos ngayong araw na mabubungan. Medyo mahangin, pero kayang-kaya naman yan. Bububungan natin mamaya mga tol. At ipapakita ko sa inyo later. Yun!
Twenty-four hours later.
So yan na mga tol, medyo patapos na yung ating kulungan mga tol. Excited na tayo. So pinto na lang yung kulang dyan mga tol. Tsaka kung lalagyan natin ng ipa, hindi ko pa alam mga tol. So baka hindi na lang, linisin na lang natin yung loob. Pero yan mga tol, pinto na lang talaga yung kulang. So may mga divider na yan. Screen. Net pala, net. So ito yan, meron na rin. So itong gitna, hindi na natin nalagyan ng um, tawag dyan, ng yero. Kulang na tayo sa budget mga tol. Wala tayong budget, kaya ganyan na lang siya muna. So inshallah next time makabili ulit tayo ng yero, mailagay natin dito sa gitna. Pero pwede namang kahit ano lang, mga trapal or sako yung isalang natin dyan. So yun mga tol, excited na ako. So abang-abang na lang mga tol, konti na lang to. Ah! Makukulangan na natin, malilipat na natin yung mga alaga natin dito. So yun!
Twenty-four hours later.
So yan mga tol, uh, natapos na nga natin itong ating uh, kulungan ng manok. Matapos ang ilang araw nating paggagawa, eh natapos na rin natin. So hindi man siya kagandahan, eh pwede na rin mga tol. So kami nga lang nung kapatid ko yung gumawa niyan mga tol. Medyo natagalan nga lang kasi gawa ng net. Uh, in-order natin to online. Kaso four days bago siya dumating. Kaya medyo naantala yung ating paggagawa ng kulungan. So yan mga tol, ang bagong kulungan ng ating mga manok. At itatry natin lagyan siya ngayon ng mga alaga. Ililipat ko na itong mga ito mga tol. Try natin ilipat itong mga to. Mga Rhode Island Red natin. Ilipat na natin doon. Uh, actually bali dapat pang breeder to. Kaso wala pa yung mga ano, wala pa tayong tawag doon, yung pugad mga tol. So wala pa tayong nagagawang pugad.
Kaya ganyan. Pero mga tol, ito balak pa rin natin gawa ng automatic feeder doon sa dulo na nakalusot sa bawat isa. Eh kaso nga lang syempre medyo busy rin tayo mga tol, so hindi natin nagawa. Well yun mga tol, samahan nyo ako ngayon at ililipat na nga natin itong mga alaga nating Rhode Island Red dito sa ating bagong kulungan. Let's go. So yan mga tol, ililipat ko na yung mga manok. So ito mga tol, eh, isa sa maganda yung kulay. So sakto naman, lalaki naman siya mga tol. So kaya sulit. Ang ganda, medyo may team na rin to mga tol. Ito, maganda rin yung kulay nito mga tol. Quality. Quality. So ayan na mga tol, yung ating mga alaga. Nilipat na natin. So yan. Hmm.
Sinipit yung ulo. Oh, dali. So yan ang mga tol, no? Ang ating mga alaga dito sa ating mini backyard farm. So ibaba na natin sila. So yan na po sila ngayon mga tol. So sila na yung susunod na mga breeder natin mga tol. Ay, inaasahan natin na sana eh, makapag-produce din sila ng magaganda mga tol. So bale, yung tingin ko dalawa dito yung babae, tapos meron pa dun sa kabilang dalawa. Mas ma mas lamang pa rin yung papisa natin na lalaki mga tol. So yan. Yan yung mga alaga natin mga tol ngayon. So sa tingin ko eh happy naman sila dyan sa kanilang munting bahay. So yan mga tol. So yan, hanggang dito na lang mga tol. Tapos na tong ating bahay ng ulo, bahay ng manok. So yan. Maliit lang pero pwede na din. So again, ito ang anak ng inay. Ingat mga tol.